Magandang magandang umaga mga kapamilya. Ako po si Father Jao. Tayo na magkape't pandasal. May nakausap po akong kaibigan na medyo naiinis na sa kanyang boss dahil daw para siyang pinag-iinitan. Lagi daw sa kanya pinagagawa ang mahihirap at gano'n na lamang kung punahin siya. Parang ayaw ko na yata ang sabi niya. Subalit dahil mahal niya ang trabaho niya, nagdesisyon pa rin siyang manatili sa kumpanya. Makalipas po ang ilang buwan, tumawag siya sa akin at masayang-masayang ibinalita na na-promote daw siya. Buti na lang daw at hindi siya sumuko, sapagkat napag-alaman niya na siya pala ay hinahanda ng kanyang boss para sa mas mataas na posisyon. Isang training pala ang ibinibigay sa kanya ng kanyang boss. Ngayon, okay na okay ang aking kaibigan sa bago niyang posisyon. Pinagnilayan ko po ang kwento ng aking kaibigan. Parang maganda yatang gawing pananaw ang nangyari sa kanya kung tayo ay dumaraan sa mga matinding suliranin. Sa halip na sumuko at magreklamo sa mga dinaranas natin, mag-iiba siguro ang kondisyon kung iisipin natin tayo'y inihahanda sa isang mas malaki at mataas na responsibilidad sa buhay. Sa gayon, patuloy nating makikita ang kasalukuyang pagsubok ng may pag-asa at ibayong lakas. Manalangin tayo. Panginoon, sa harap ng mga pagsubok at hamon ng buhay, pawiin mo ang aming pag-aalinlangan. Bigyan mo kami ng lakas na pasukin ito bilang pagsasanay at lumabas na hawak ang tagumpay. Amen.